So pag mga biglaang ride, yun talaga yung mga natutuloy eh. Pag mga ano, pinaplano, yun yung mga hindi natutuloy. So yun, kasama natin sa biglaang ride na to si Brother Tintin Motovlog, saka si Paul Geng Geng. <laughs> So yun, ano kami, naisipan namin mag-motocamp. Siguro sa ano, Infanta. Eh tapos maaga naman tayo natapos sa shop sa mga naka-schedule natin ngayon. Sakto, holiday din bukas. Yung mga gusto natin, mga biglaan. Pag mga ano eh, in-schedule natin, di mga natutuloy. Hihintayin mo natin. <laughs> Matatapos na yung summer. Wala na namang summer getaway. So ito, biglaan lang to. Sakto, Dagat Gaming. And then, motocamp na rin tayo. Tara na, tara na. Let's go, let's go. Tara na. Tara na, Paul Geng Geng. So ito nga pala yung si Brother T natin. Taga ano ba to? Taga Tagaytay. Ayun yung dala niya. Yan, Z200. And then, ito yung sa atin. Yan, no? Pang ano talaga yan, pambiyahe talaga yan. Kompleto yan, may tent tayo, may mga bag tayo sa gamit, may saddle bag, may top box. Kompleto yan, may bag pa dito. So, let's G. Paro paro G.
Yes. Yes. I think I like it.
Wala, namali ng liko si Brother Tin. Napunta siya doon sa Pabinangonan. <laughs> Dito tayo, eh, Patanay. <laughs> Atlanto ako. <laughs> Pala desisyon. Pala desisyon si Brother Tin. First stop over namin, pagas muna tayo dito sa Hebron, Morong. Ay, hindi, Hebron Tanay na pala to. So yun, pinapultang na ni Brother Tin. Napakabait ni Brother Tin. <laughs> Pinapultang na yung motor ko.
Sana all. Fast life.
First stop over namin. Dito na tayo sa ano, Marilaque na to. Ayun na, sakto, naabutan natin yung ano, sunset. Ayun oh, sunset. Pakatindi. Ayun, si Brother Tin. Kala ni Brother Tin, dito na tayo. <laughs> Stop over pa lang to, Brother Tin. Ayan, ayan, sakto. Sports bike dala ni Brother Tin sa atin. Itong classic adventure bike natin. Ayun, oh, punong-puno yan, oh. Oh, may tent, may mga bag. Puno yan. Hindi kami handa eh. Biglaan lang yan. Biglaan lang yan.
Ang galing! Ang galing!
Yun oh, food trip na tayo. Dito na tayo sa Jariel's Peak. Panalo yung ano nila dito, bulalo, tsaka yung lechong kawali. Panalo.
Sana all.
Okay na, gear up na tayo. Tapos na tayo dito sa Jariel's Peak. Okay na, take up na tayo. Pababa na tayo ng ano, Infanta. Medyo masukal doon. Napakadilim sa area na yon. So, let's G. So, nandito na tayo ngayon sa bayan ng Infanta. Nag-stop over muna tayo dito sa Infanta Marker. Nga lang, medyo madilim. Wala akong makita sa video ko. <laughs> Yan. Yan. So, dito yung papuntang Infanta sa bayan. Dito yung papuntang Real. Ito yung pinaka-landmark nila, Infanta Marker. Medyo madilim lang. Tambay muna kami dito. Yosi, yosi.
Bahala ka sa buhay mo.
So yun, na-touchdown na tayo dito sa Infanta. Ang ganda yun, ganda na nadaanan namin. Actually, nag-squat lang kami dito eh. Pero ano siya, resort talaga. Binayaran lang namin entrance. Parang 300. Tatlo na kami. Ay no, may tent pa. Hindi yan pinagandaan ha. <laughs> Ano yan, biglaan lang yan. Thank you, Tintin Motovlog. Pakatindi mo. Ay no, may upuan pa oh. May upuan pa yan. Hindi talaga namin pinagandaan yan. Ah, ano yan, biglaan lang yan. <laughs> Oh, may galon pa oh. Oh, kompleto yan. May butane pa kay paring Antonio Felix yan eh. Nagamit din namin pre. Yung lutuan, dinala na namin. Then tubig. Then namili na rin tayo sa 7-Eleven. Oh, hindi na pagandaan yan oh. <laughs> Ilaw pa. Then ito yung ating mga ano, pika-pika. Ayos. Then mga ano, mga chika baby, ang dami oh.
Sana all. Hey, y'all. Watch this.
So yun, chill-chill muna kami dito ni na Paul, tsaka ni Brother Tin. Ayun oh, ang ganda ng tent namin oh, pakatindi. Kaso ang ingay ng mga kapitbahay namin nagka-cottage. <laughs> Nagbibidyokihan. Mamaya lulusong kami doon sa dagat. Medyo madilim lang, hindi kita. Pero ito, chill-chill muna kami. Holiday naman ngayon, then maaga tayo nagsara ng shop. Saktong ano muna tayo. Chill muna. Labo ng camera, dilim kasi.
Umaga na. Umaga na, hindi na nakatulog si Brother Tintin. Si Paul Genggeng, tulog na tulog. Ako, nakaidlip lang ng konti. And then, ito na tayo. Mga doggy, oh. Doggy. Oh. Ito tawag dito, ano, asong dagat. May asong gubat, meron ding asong dagat. Ayan, tamang chill-chill muna tayo dito. Mamaya mag-ano tayo. Titimpla tayo ng kape tsaka luto tayo ng almusal. Dami ng tao ngayon, oh. Lumiwanag na eh. Meron din dito mga, ano, mga banana boat, mga anik-anik. Ayan, oh. Marami na rin, ano, nag-tent. Mura lang pati dito. 300 lang yung binayaran namin dito sa ano, para mapag-camping kami dito. Din kasama na yung entrance namin. Magallanes Beach Resort yung pangalan dito sa Infanta, Quezon. Mismong ano mismo to, mismong Infanta. Maganda kasi dito, maganda yung buhangin. Hindi siya mabato. Not like doon sa Real Quezon. Ah, tama, sa Real. Ano doon, masyadong mabato doon. Mabato, kaya ang hirap magpaa. Tsaka hindi mo ma-enjoy minsan dahil mabato. Pero dito, maganda dito, eh, mabuhangin. Mano pino yung buhangin dito. Kulay itim lang, pero maganda naman. Pino naman siya. So take off na kami ngayon. Tawag doon, okay na, hindi na kami magtatagal kasi grabe, sobrang init. Gusto pa sana namin magtagal, kaso init dito sa napwestuhan namin. <laughs> Malinaw na pwestuhan, mainit yung tent namin kanina. Dapat doon pala kami pumwesto, may lilim. Pero yaman mo na. Ano lang naman, quickie lang naman talaga yung sinadya namin dito sa Infanta. Ano lang, overnight lang na pinamagatang Quickie sa Dalampasigan.
Wayay, wayay, wayay.
<laughs>
Bim! Hey, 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 yeah.